Mahigpit ng binabantayan ng Philippine Coast Guard ang pantalan sa Binangonan, Rizal. Layo nitong hindi na maulit ang malagim na insidente ng pagtaob ng isang bangka na ikinasawi ng mahigit 20 individual noong nakalipas na taon. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Audrey, sa huling tala ng City Social Welfare and Development Office ng Zamboanga City, umabot na sa 6 na individual ang nasawi dahil sa mga pagbaha at pagguho ng lupa bunsod ng mga pag-ulan dala ng hanging habagat. Samantala, ilang araw bago ang paggunita sa malagim na trahedya sa Talim Island sa Binangonan, Rizal, kung saan lumubog ang isang motorbangka na ikinasawi ng mahigit 20 individual dahil din sa hanging habagat. Kumusta na kaya ang sitwasyon sa pantalan? Ika-27 ng Hulyo noong nakaraang taon, nang magimbal ang buong bansa sa malagim na pagtaob ng bangkang MV Aya Express sa Talim Island sa bahagi ng Barangay Kalinawan, Binangonan, Rizal. 27 buhay ang nasawi. Sa investigasyon, lumalabas na overloading ang sanhi ng pagtaob ng motorbangka, kung saan 42 lamang ang allowed seating capacity ng bangka. Pero nasa 70 pasahero ang lula ng Aya Express, kasama na rito ang mga crew. Malakas din ang pag-ulan at hangin nang mangyari ang insidente dahil sa paghagupit ng hanging habagat sa ilang lugar sa Luzon na pinalakas pa ng bagyong Egay. Dahil dito, naghain ng resolusyon ng ilang senador para magkaroon ng Senate inquiry hinggil sa insidente para matukoy ang may pananagutan sa trahedya at masilip din kung nasunod ang maritime safety regulations bago payagang maglayag ang motorbangka. Dahil sa insidente, todo higpit na rin ang ginagawa ng Philippine Coast Guard. Dinagdagan ng mga nakadeploy na PCG sa lugar. Inihihiwalay na rin ang malalaki at mabibigat na kargo ng mga pasahero.
Katapos ng trahedya dito sa Talim Island, sir, agad-agad po, sir, nag-implement po ng strict implementation po ang Coast Guard sa safety, sir, lalo na po sa mga passenger motor bangka, sir. So sa katunayan nga, sir, ang mga naging hakbang ng Philippine Coast Guard dyan dito, especially dito sa particular dito sa Pritil, sir, is hiniwalay natin yung cargo, sir, from the passenger po, sir. Then after po noon, sir, nakipag-coordinate din kami sa LGU, sir, para magkaroon ng ordinansa yung pag-wear ng life jacket.
Kinukuha na rin ng litrato ng PCG ang bangka para makita ang sitwasyon ng bangka bago lumayag. Mahigpit din ang pagsuri sa bilang ng mga pasahero kontra sa bilang na isinumite sa manifesto. Mahigpit din ang paalala ng PCG sa mga pasahero kaugnay sa pagsusuot ng life jacket at sa mga dapat gawin kung nakasakay na sa motorbangka. Ipinatutupad na rin sa iba pang pantalan ang mga naturang paghihigpit.
Audrey, sa ngayon ay maaliwalas at maganda ang panahon dito sa Binangonan, Rizal. Tuloy-tuloy din ang pagdating ng mga pasahero dito sa Binangonan Pritil Wharf at mahigpit din ang ginagawang pagbabantay ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Katunayan, naglagay na sila o nagtayo na sila dito ng Passenger Safety Services Desk na handang umagapay sa mga pasahero anumang oras. At yan ang update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.